Hello guys, good day. For today's video nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting. At doon sa una nating video, una nating coin hunting dito sa worth of 4,000 na pinahiram sa atin ng aking kapatid, ay nakakuha po tayo ng year 2020 dito sa round shape, at iyon po yung una nating year 2020. At meron pa pong ano yon 2019 reversed frost. Dahil nung chinek ko po ay meron pong frost na nasalit. Hindi ko lang po napansin doon sa ating video. Kaya po dalawa yung nakuha natin doon, isang year 2019 na reverse frost at yung year 2020. So subukan po natin kung makakuha pa tayo ng year 2020 or kung suswertehin error coin, dahil sa mint year po nito ay wala naman hard to find. Accept na lang po kung makakakuha tayo ng mga error coin o yung mga frost. Okay, bago po tayo magsimula guys, marami pong salamat sa inyong pagsuporta po sa aking channel, Coins TV. Sa aking mga subscriber, maraming salamat po, at sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At pasuyo na po ng like sa ating video at share nyo po sa inyong mga kaibigan para maging sila ay magkaroon ng idea sa mga coins na may value na na nabibili, lalo na yung mga hard to find. Pag semi hard to find po, malabo yan. Yung hard to find po guys, yun lang po ang hanapin nyo. At yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting. Okay, umpisahan na natin guys. Isang balot ulit. Dito tayo sa 5 pesos ulit na halo, may halong nonagonal at round shape karamihan. Okay, worth of 200 lang po ulit. Sana madagdagan yung year 2020 natin. Meron na po tayo isa nung nakuha natin sa una nating video. Okay. First coin natin guys. Year 2019. So, common. Next coin. Year 2019. Ito po yung nakuha natin, reverse frost. Kasama po nung year 2020 kahapon. Next coin, year 2019, common.
Next coin, 2019. So napaka-common na talaga ngayon ng year 2019. Para na lang din siyang 2018 nung una. Common. At marami pong salamat sa mga silent viewers po natin, sa ating mga senior citizen at viewers natin abroad. Marami pong salamat sa inyong suporta guys. At sa mga kapwa nating coin hunters at sa mga coin vlogger na rin po. Marami pong salamat at sa mga idol natin, mga coin collector. Year 2020, nonagonal guys. Marami na rin ako nito. Common. Next coin, year 2018. Next coin, common, 2018. 2019, common. 2018, common. Next coin natin, 2017. Hindi ko pa naman dala yung aking mahiwagang panilip. So 17, common lang din yan guys. So yung mga nag-aalok sa atin yan, common lang po ang year 2017 na 5 piso na round shape. Ang pinakamababa po sa ngayon ay yung bago po na year 2020 sa round shape. Meron po siyang record na 1.1%. So maliit pa po sa kasalukuyan at hindi pa po siya na-update. Okay, next coin, 2018, common. At ang ating last coin sa ating first batch, year 2019, common. Wala tayong nakuha sa ating first batch guys. Sana dito sa ating last batch ay meron na. First coin natin, year 2018, common. Next coin, 2019, common. Next coin, year 2018. Puro round shape yata yun. Isang nonagonal lang yung ating nakuha kanina. Mukhang nag-iisa lang siya. Okay, year 2018, common. 2019. Ayun na naman guys, pros to guys. Reverse pros. 2019. May nakuha po tayo nito kahapon kasama nung ating year 2020.
Okay, next coin, 2019, common. 2018, common. Next coin, 2017, common lang din yan guys. Next coin natin, 2018, common. Next coin, 2018, common. 2018, nag-iisa lang nga yung nonagonal na nahalo dito sa ating coin hunting. 2019, common. Di pa tayo nakakadali ng rotated die error. Yun ang gusto kong mahunt natin guys. Wala pa ako nun. Yung die RED kung tawagin, rotated die error. Pero hindi po ako bumibili nun guys. Yung mga hard to find lang sa mga mag-aalok. Dami pong nagsesend sa atin eh. Yung hard to find lang po mga guys. Yun lang po ang hanapin nyo. Dahil yung mga semi hard to find, madali lang pong makuha yan. Okay, ang ating last coin sa ating coin hunting. Year 2017. So, common na common na lang din yung 17. Nakatatlo yata tayo. Nakita natin, year 2017. At dito nga tayo guys sa year 2019 na reverse pros. Nakakuha din tayo nito kahapon. Kukunin ko po yung nakuha natin kahapon. Nasa ibaba kasi. Bababa pa ako. Pero mag-magic na tayo para mabilis. Okay guys. So ito yung nakuha natin kahapon na year 2020 at yung 2019 na reverse pros. Ayan po, 2019 reverse pros. At ito yung ating nahunt ngayon na 2019 din reverse pros. Okay. Kahit papano eh hindi pa rin tayo na zero. So i-update na rin natin to guys, yung 2019 reverse pros. Medyo dumadami yung ganito natin. Pang ano na yata natin to, pang lima o pang apat. Okay, punta po tayo sa ating na n.numista.com.
Source po.
Alamin po natin ang kanyang percentage at ang kanyang price appraisal sa panahon natin ngayon. So ayan po, 5 piso. Makikita po natin dyan ang features ng baryang ito. Lahat po ng impormasyon nandiyan dyan. Nickel plated steel po ito. Ito ay magnetic, ang obverse, ang reverse. Yan po, makikita natin lahat. Dumiretso na nga po tayo sa year 2019. So, ang 2019 po ay tatlong klase. Yung 2020 na nahunt natin kahapon, ayan, 1.1%. At ang dalawang klase po ng 2019, yung common po na 2019, yung ganito lang po, hindi po siya pros sa likod. May percentage po siya na 27%. So napakarami, kaya common lang ito. Pero may price appraisal pong nakalagay sa kanya na very fine to uncirculated. Unahin na po natin tong common. Ang price appraisal po sa very fine, 34 pesos. Sa extra fine po ay 36 pesos. Sa EU condition, 36. Same lang sila ng extra fine. Sa uncirculated po ay 51 pesos. So kung may hawak kayong uncirculated, eh, hindi na masama. Pero inuulit ko po guys, wala pong bibili niyan dahil common lang po yan na napakadami sa ating sirkulasyon. So dito po tayo sa ating nahunt 2019 na reverse frost. May record po siyang 2% na percentage niya. So medyo maliit pa. Kaya po medyo mahirap din mahanap to. Napakarami na natin naubos na round shape na NGC 5 piso. Kung hindi po apat, lima na yung ganito ko. Ayan. At ang kanyang price appraisal po ay wala pong nakalagay sa kanya ngayon. Ang round shape ay meron pa lang pong 17, 18, 19, 20. Apat na taon. So hindi natin alam kung may lalabas pang year 2021 dito sa Round shape na 5 piso NGC. Okay. Yun lamang guys, maraming salamat po sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At nadagdagan na naman yung ating reverse frost na 2019. Okay. Yun lamang guys. Marami pong salamat. Mag-ingat po tayong palagi. God bless po.